Ako, no? Trabaho ako. Ano ka, kwan? Gago ka.
Nagkalat ang mga iligal na droga at non-drug items na nakalagay sa lamesa kung saan nag-i-inventory ang mga otoridad matapos itong sipain ng subject person sa drug buy-bust operation sa Barangay Laguinbanwa East, Numancia sa Aklan. Todo tanggi sa alegasyon ang suspek na si Josel Vicente Fernando, 29 anyos at residente ng East Town sa naturang lugar at nagpupumiglas at nagmamatigas pa sa mga kapulisan. Sa isinagawang operasyon ng Numancia PNP at Provincial Drug Enforcement Unit, nabilhan ang suspek ng dalawang sachet ng hinihinalang shabu kapalit ng 3,000 pesos na buy-bust money at karagdagang walong sachet sa isinagawang body search sa kanya. Humahagulgol ang suspek at todo tanggi sa alegasyon ng pagtutulak ng droga at aniya ay planted ang ginawa ng mga operatiba.
Driver man ako, sir. Wa ko iba pangabuhian, sir. Driver man lang gid.
Oh, anyo dayong kwarta nga na,
ano? Ang dinasok man na sang busa ron, sir. Sang likod nga busa. Mga kasanda apat ka tawo ako nagbuko, tapos paskan daw sa busa. Mayad sa ng trabaho akon karon. May pamilya sanda, may mga unga sanda.
Ang suspek ay isang tricycle driver at dati ring naaresto dahil sa pagtutulak ng droga, may 3 taon na ang nakararaan at nakalaya lamang. Habang ayon naman sa live-in partner nito na nagbago na ang kanyang kinakasama, kung kaya't hindi sila makapaniwala na mahuhuli itong muli sa buy-bust.
Ay amon ta sariling tricycle doon, gapangabuhi ta imaw it insakto, wa ta imaw gaano't mga shabu ngaron yun, sir. Ay, oo, aminon ko, may record imaw ron. Pero wa, gapangabuhi ta imaw it insakto ron, sir.
Sa ngayon, isasailalim sa drug test si Fernando at sasampahan ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan, ito si ka-K5 Regeline Tornino para sa Kampeon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM.